Sa gitna ng pagtatalo ukol sa huling hantungan ni Apo, naungkat ang karangalan ng dating Pangulong Ferdinand Marcos bilang sundalo.
Please do not ignore my question.
Yes.
A Medal of Valor awardee, is he a hero or not a hero? Is he or she a hero or not a hero?
Yes, in the Lagman petition.
Is this a presidential decree? Who issued the presidential decree?
Yes, Your Honor. Uh, this was issued March twenty-fourth, nineteen eighty.
Who was the president that issued the presidential decree?
Well, uh, judicial notice can be taken of that it was during the term of President Marcos, Your Honor.
Ferdinand Marcos, who is a Medal of Valor awardee, issued the presidential decree.
Hindi ito ang unang pagkakataong inusisa ang mga medalya ni Marcos. Katunayan, noong kasagsagan pa ng rehimeng Marcos, naging ulo ng balita sa isang munting pahayagan ang katotohanan sa likod ng dose-dosena niyang medalya bilang sundalo. Isang maliit at matapang na dyaryo ang naging instrumento sa pagpapatumba sa diktadurya. Sa panahon natin ngayon, sa sobrang daming pwedeng pagkunan ng impormasyon, madalas hindi na natin alam kung anong pwedeng paniwalaan. Pero may naalala pa akong panahon kung kailan iilan lang yung pwedeng pagkunan ng balita. At ngayon alam na natin na marami palang hindi totoo. At marami itinago sa taong bayan. Ang pintor na si Egai Talusan Fernandez ay nakilala sa kanyang social realist na obra noong panahon ng batas militar. May exhibit siya ngayon sa Maynila sa National Commission for Culture and the Arts bilang paggunita sa mga panahon na yon. May mga nakasabay akong estudyante sa aking pagdalo sa exhibit. September twenty-one, hindi ba matunog yung petsa na yan? Ikaw, mas, mas matanda ka sa kanila.
Actually, yun nga po, pero hindi rin po ako familiar eh, kasi...
Yung martial law, nababalitaan mo ba?
Opo, opo.
Oh, uh, kailan yung martial law? Kailan?
<laughs> Ano po ba to? Quiz? Ay, grade dissertation.
Okay, kailan, kailan yung martial law? Kailan, kailan naganap? Kahit dekada lang. Ha? nineteen seventies? Oh, ikaw, anong hula mo? sixties? sixties?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
sixties? Oh.
Kailan mo namatay si...
Sino namatay?
Nalimutan ko.
Okay, isip. Sagot na po ba ako? nineteen eighty-six. Ikaw, anong hula mo? Oh, hindi ako teacher, kaya... seventies. Ikaw, ate?
nineteen seventy-two.
nineteen seventy-two. Bakit sinasa bakit sinabi mo nineteen seventy-two?
Dineklara po ni Ferdinand Marcos ang martial law noong September twenty-one, nineteen seventy-two.
Sino nagsabi nun sa'yo? Sino nagsabi? Nakasulat ba dyan? Hindi. Sino nagsabi nun sa'yo?
Tita.
Tita mo. Napakadali na ngayon kumalap ng impormasyon. Isa itong karapatan na malaya nating nagagawa at tila minsan binabaliwala.
Bakit mahalaga yung uh, martial law? Bakit, ma- dap- bakit mahalaga yung petsa na yun? Bakit dapat eh?
Ngunit noong panahon ng batas militar, ang paglalahad ng tunay na pangyayari hindi lang bawal, kundi madalas buwis buhay.
Appointment, pwede siyang pumasok sa opisina ni Marcos.
Isang pahayagan ang nangahas sa ngalan ng katotohanan. Taong isang libot pitong daan at pitungput pito nang itaguyod ng mamamahayag na si Joe Burgos ang diaryong We for the Young Filipino. Sa simula, para lang ito sa mga kabataan. Kinalaunan tinawag itong We Forum at hindi na lamang para sa mga bata. Iba ang direksyong tinahak nito mula sa mga malalaking pahayagan noon tulad ng Manila Bulletin at Daily Express na kontrolado ng rehimeng Marcos.
Welcome to the land farm.
Binisita ko si Edith Burgos, ang biyuda ni Joe, sa kanilang bukirin sa Bulacan kung saan nakatago ang mga kopya ng mga pahayagang sinimulan nila.
Question ko eh, di kaya nababasa lahat yan?
So, nandito lahat. Itong mga files, itong mga lumang dyaryo. Bukod sa We Forum, sa kanila rin dati ang Diaryong Malaya. Meron ba kayong January nineteen eighty-five dito?
Yes, yes. Here, that's December.
Kasi I wanna see kung, kung na-cover niyo yung arrest namin ni Lino Brocka. Siguro naman, mga January twenty.
Oh!
I'm sure meron kayong balita dahil kasabay, not because of me, but kasabay ko si Lino at saka si Behn Cervantes.
Lino. Lino.
Yung,
Nandiyan ba si Jet? Here, we have January. Dito tayo.
pero
What's the
meron bang January thirty?
Ito, January.
Ay, ito, thirty-one. Um, kasi ilang araw yun nasa balita eh. Ito, ito. Brocka for others held without bail. Ayan. Movie director Lino Brocka.
Ayan pala si Horacio Severino eh.
Ayan. Ayan. Nasa front page ako ng Malaya. Front page ng Malaya. Ay, may claim to fame na ako.
Kunan mo na.
Eto, oh, Horacio!
Oh, sabi ko na nga ba, sama ng loob ko nung una, kala ko, ay, hindi ako nabanggit. Noong ako'y isang guro sa high school noong dekada otyenta, napabilang ako sa mga naaresto habang kinukunan ko ng mga litrato ang isang protesta sa may eskwelahan namin. Inakusahan ako ng pulis na leader ng buong rally. Nakasabay kong maaresto sa araw na yon ang mga tanyag na direktor na sina Lino Brocka at Behn Cervantes. I was twenty-three years old.
The charges against...
twenty.
Ah, may dalawang estudyante rin, ano?
Yeah, si Alex, yan. Alex Lozano, pinalo yan sa ulo.
Garcia. Cosme Garcia.
Ayan, oh, kilala ko yung mga nakasama ko yan sa kulungan.
Ma'am Teach.
Kaban ng kasaysayan ang silid na ito ng pamilya Burgos. Ang mga larawang hawak ko may tatlong dekada na ang edad. Maraming hindi pa nailalathala. Nagtataka lang ako kasi pinayagan kayo mag-publish ng limang taon, no? Na sabi niya nga, marami kayong mga iba't ibang issue na nailabas, no? So, so anytime, pwede kayong ipasara dahil martial law. Mas
I think he also believed that We Forums was so small, wala namang influence at all sa tao or uh, among locals or the international community. But then the Mosquito Press was different.
Binansagan ng mga nasa kapangyarihan na Mosquito Press ang kanilang pahayagan. Maliit at nakakairita. Ngunit may isang balita na nagpakita na ang kagat ng Mosquito Press ay kaya makasakit.
The enemy lost three battleships.
Iba yung kadakilaan daw ang ipinamalas ng dating Pangulong Ferdinand Marcos. Base sa mga inilabas na impormasyon ni Marcos mismo mula noong kongresista pa siya, tatlumpu't tatlong medalya ang naigawad sa kanya para sa kadakilaan niya sa gera. Ang sagradong imahe ng diktador bilang bayani, nayurakan noong taong nineteen eighty-two. Isiniwalat sa diaryong We Forum ni Joe Burgos ang investigasyong ginawa ni retired Colonel Bonifacio Gallego ukol sa bawat medalyang natanggap ni Marcos.
Ito yan, nakasulat dito, no? Unpublished versions of testimonies of former military officers who were witnesses to some of the Marcos war exploits, as well as documents unearthed by various military intelligence agencies in the United States.
Kaya si Gillego naman ay World War Two veteran din.
Yes. Uh, at the time when he wrote this, he was in self-exile in Washington.
Dagdag sa mga testimonyo ng mga nakasama sa giyera, nakalap din ni Colonel Gillego ang mga sulat at dokumentong pinadala mismo ni Marcos, kung saan ilang beses siyang humingi ng pagkilala at hindi pinaunlakan ng pamahalaan ng Amerika. Ang pananaliksik ni Bonifacio Gillego inilabas bilang eksklusibong serye sa We Forum. Isa pang seryeng inilabas sa pahayagan ukol sa naging papel ni Marcos sa giyera, ang librong Bad Guerrillas of Northern Luzon ng veterano at mamamahayag na si Ernesto Rodriguez.
Ang nakalagay kasi dun sa libro, if he was not present during all this time when uh, this reporter was there, the author, no, Ernie Rodriguez, was there and he reported almost all the names of the people that he met and all that. Kung wala siya dun at hindi siya kasama sa gera, paano siya makakatanggap ng medalya?
Dito talaga nainis ang si Pangulong Marcos.
Well, uh, I suspect so kasi on the day na nirelease yung librong yun, kami kasi ang, ang publisher ng ano, Bad Guerrillas of Northern Luzon. On that day, doon nangyari yung raid. Tapos kinonfiscate nila lahat-lahat ng libro doon.
Lahat ng libro kinonfiscate at sinara din yung We Forum.
Sinara yung We Forum at nag-file ng more than fifty cases against uh, Joe Burgos and the rest.
Ang tanda ko kasi, ang instructions ni Daddy kay Mommy, oras na may dumating na raiding team sa opisina, ang una mong tatawagan ay, um, aside from the lawyers, ay yung media. International media, ano, more importantly. Kasi pag lumabas sa international media yan, hindi kami basta-basta mawawala at hindi sila bas-, hindi kami basta-basta gagalawin.
Gano'ng kalaking panganib ba yung ginawa ni Joe Burgos noon? Malaking panganib ba para sa kanyang pamilya niya?
Hindi ka nakakasiguro. Hindi ka nakakasiguro na makukulong ka, bukod sa sasara ng publication mo, pakukulong ka, maaaring patayin. Ano. Risk talaga, malaking risk ang ano niya. Free the artist, free the media movement.
Dalawang taong nakulong si Pete Lacaba sa Camp Crame. Mamamahayag siya ng mga magazine na nag-underground press na mag-martial law.
Meron pang tinatawag silang San Juanico Bridge, kagagawa, ginagawa, gawa na ba nun? Kagagawa lang ng San Juanico Bridge nun.
Sa Leyte.
Yung, <clears throat> or higa sa hangin.
Ano yun? Ginawa mo yun?
Yung pinagawa sa akin. So ang ulo mo nakapatong sa isang uh, tarima, yung, yung paa mo nandun sa kabilang, yung katawan mo nakahiga, nakahiga sa hangin or nakabitin para San Juanico Bridge nga. Eh, hindi ka naman makakatagal sa ganyan eh. Babagsak ka rin sa, sa <laughs> pull of gravity. Pero bago pa mangyari yun, sisipain ka na sa tiyan, bagsak ka, gano'n. Bagsak ka. So finally, nung mang, ano yun, patas pa ulitin ka pa, higa ulit. Sabi ko, huwag na, tayin niyo na lang ako. Sabi ko.
Ngunit hindi lang sila ang hindi na nakatiis sa mga gustong ipalabas na imahe ni Marcos. Mismong ang kanyang chairman ng Media Advisory Council na si Primitivo Mijares ay nag-alsa sa kanya. Siya ang isa sa mga unang whistleblower ng diktadurya. Sa kanyang librong Conjugal Dictatorship na ipinaimprenta niya sa Amerika noong taong isang libot pitong daan at pitungput anim, inilahad niya na isang kathang isip ang pinalaganap na kabayanihan ni Marcos noong digmaan. Naglaho si Primitivo noong taong nineteen seventy-seven at hindi na nakita pa muli. Nahanap naman ang bangkay ng kanyang teenager na anak na tinorture bago sinalvage, ang nausang salita noon para sa extrajudicial killings. Napilitang palayain si Joe Burgos dahil sa presyo ng ibang bansa. Ngunit sa halip na matakot, lalo pang naging matapang ang kanyang sumunod na proyekto, ang Pahayagang Malaya.
Under the present regime, dictatorial regime of Mister Marcos, press freedom can never be compatible with a dictatorship.
Kilusang Bagong Lipunan. Ito ang programang inilatag ni Pangulong Marcos matapos ibaba ang batas militar sa Pilipinas. Ito ang itinakdang tanging daan tungo sa pagpapaganda ng bansa. Binatilyo ako noong panahong yon.
Napakaliit ng aking mundo at uh, napakasimple na ng buhay. Kukunti lang kasi yung pwedeng uh, pagkunan ng impormasyon noon eh. At saka Puro magaganda yung mga balita. Wala pang internet noon, wala pang cable, wala pang ang video machines or, or, uh, fax machine. Iilan lang yung T V stations at puro mga Amerikanong T V shows yung madalas lang na, na lumalabas.
Ito ang mga pagbabagong ibinibida ni Marcos. Sa mga pahayagang may basbas niya na mag-imprenta, ito lang ang mukha ng Pilipinas na pwedeng ipakita. Ang totoong kalagayan ng bansa, hirap makawala. Kinalaunan, naging mas malikhain na ang mga manunulat tulad ni Pete Lacaba.
Ay, meron na sino mga
So pinipilingan ba talaga yung mga tao noon?
Meron ibang ganon.
Nakahanap sila ng paraan para mailabas ang mga tinatago ni Marcos sa mga opisyal na pahayagan. Tulad ng protestang nakatago sa tulang isinulat ni Lacaba, ang Prometheus Unbound.
Pag binasa ng pababa ang first letters, eh, yung isang slogan ng mga aktivista ng First Quarter Storm, no? Marcos, Hitler, Diktador, Tuta. Yung binasa ng pababa. Ngayon, kumalat na rin yung, na, yung, kaya alam nung humuli sa akin, ako gumawa niya.
Maski ang mga magazine noon na ukol lang sa lifestyle at mga celebrity, naging instrumento rin para maglabas ng mga pasaring sa rehimen. Maging ang kilalang song hits magazine na Jingle, naging larangan ng malayang pag-iisip.
And I think it was mainly because they considered Jingle as a music publication, and music was not a threat. It was not political, it was not uh, anti-Marcos, or at least at the start. So they, they sort of like dismiss us. It's just a niche publication, it's just a, you know, insignificant and so on, apolitical. Yes, it was inevitable because Jingle was really um, marketed towards the young, no? Talagang ang market niya, yung young people. And, and young people are second nature yung rebelliousness, no? Siguro kahit na sabihin ng parents nila, huwag kayong maingay, huwag kayong nagkasalita about martial law. Siguro, outside or within their circle, they would talk about martial law. And, and, uh, when they would send us jokes, no? We had a green page na ang ano doon, mga political jokes. And then siguro yung mga nakakabasa, nakita na, ah, pwede pala dito, pwede pala rito ang anti-martial law. So people started submitting yung mga cartoons nila na anti-martial law or, or mga comments, mga tongue-in-cheek comments or sarcastic uh, uh, padapli sa martial law. Then we started, we also published um, yung mga protest songs. There were a lot of protest songs na minsan underground na na-publish din, no? Pasundot-sundot, there were a lot of martial law um, Thoughts and expression, anti-martial law thoughts and expression. That's why people were saying, ito yung freedom wall.
Ngunit nang mapatay ang numero unong kalaban ng diktador na si Ninoy Aquino noong taong isang libot siyam na raan at walumpu't tatlo. Ilang araw itong nasa page one sa pahayagang Malaya ni Joe Burgos. Habang ang headline sa araw ng pagpaslang kay Ninoy sa dyaryo ni Marcos tungkol sa ibang taong tinamaan ng kidlat.
Naglabas ng ano, mismo paggamit, pagpili lang niya ng pangalang Malaya, malaking bagay na yun. Bilang We Forum, medyo nag-ano ka pa, nagpapasafe ka pa sa ah, forum ito, halo-halo. So, pero pag sabi mo ng Malaya yung pangalan ng dyaryo mo, this is going to be a free press. Malakas ang, ngayon, lumalabas ang epekto, dumadami yung, dumadami yung readers.
I think uh, Malaya was a watershed ano, no, publication kasi nag-start siya na ipakita na hindi naman, you know, there there was, uh, okay, nakakatakot, but there was something worth risking, no? And that was the truth, that was the, that was being covered up by other newspapers, no? And it also showed that there was an audience willing to listen, that people did not always uh, believe the three mainstream publications. They wanted, no? At that time, they wanted the truth. They were willing to spend for it. They were willing to risk being seen reading the Malaya.
Sa pagpapatalsik sa diktadorya noong nineteen eighty-six, lumaya na ang pagpapahayag.
Sa ikaapat na araw ng People Power.
At noong taong dalawang libo, pinarangalan ang pagsisikap ni Joe Burgos na mailabas ang katotohanang nangyayari sa lipunan. Napabilang siya sa hanay ng mga bayani para sa World Press Freedom.
The raid happened December seventh. He was released after ten days, on the tenth day, I think.
Ang paghihirap ng pamilya Burgos, hindi pa pala doon matutuldukan. Nang mag-martial law at sinara ang mga dyaryo, maraming mamamahayag ang pumasok sa gobyerno ni Marcos para buhayin ang kanilang pamilya. Tulad ni Joe Burgos. Ngunit sa simula pa lang daw, palaban na si Joe.
Kasi even nasa P N O C pa siya, galit na galit na siya kay Marcos. Kumakain lang kami. O huwag niyo ipatong yung siko niyo sa table, paaalisin kayo ni Marcos sa Pilipinas. Alam niyo, diktador yun. Ganun ang ano, ganun ang orientation namin. O huwag kayong kakanta while eating. Huhulihin kayo kahit walang papeles. Martial law ngayon. Ganun niya, ganun. Ganun na siya.
Parang panakot sa bata.
Even before pa lang.
Oo.
Oo.
Diba usually mga may mumu dyan, may gano'n.
Huwag kayong...
Oo, you're not free. You're not free kasi andyan si Marcos.
Oo.
Iba yung feeling eh. Hindi ko mahirap, hindi ko kayang explain yung time.
Si J L Burgos ay ang pang-apat na anak ni Joe.
Walong taong gulang ka pa lang.
Elementarya siya noong sinimula ng kanyang ama ang We Forum.
Ay, siguro marami ka pa
Ngayon, isa na siyang dokumentarista.
Ito dati ang ano, iPad. Ano siya, ito ang typewriter ni Joe Burgos, ano, ng aking tatay.
At saka maingay ito pag ginamit.
Maingay, oo.
Oo.
Ito parang musika sa bahay namin. Kasi siyempre ang tatay ko ay takatak siya ng takatak.
Bago natapos ang dekada otyenta, ibinenta ni Joe ang pahayagang Malaya at piniling magpundar ng palayan sa Bulacan.
Oh.
Noong taong dalawang libo't tatlo, pumanaw siya sa sakit na kanser sa edad na sesenta y dos.
Gonna be in a cemetery also. To be.
Ito ang sinasabi namin sa mga apo. Ito talaga libingan ng isang bayani.
Bagamat kinilala si Joe bilang bayani, lalo na ng mga mamamahayag, sa mga huling taon niya sa mundo, nalungkot daw siya nang nagsibalik na ang mga nakinabang noong martial law.
Uh, sabi niya, ang iksi ng alaala ng tao ng Pilipinas. Ano na nangyari sa puhunan natin na dugo at buhay? Parang walang saysay yung mga namatay para sa kalayaan. Siyempre, dugtong yun eh. Katotohanan at kalayaan. Always it's the truth that will set you free. Yun palagi ang hinihingi ko sa iba. I'm not asking you to believe me. Mag-investigate kayo. Tingnan nyo.
Kahit sa pagtanda, tila walang katahimikan para kay Edith. Noon, ang buhay ng asawa niya ang palagi niyang pinagdarasal. Ngayon naman, ang anak niyang si Jonas.
Ito,
nineteen eighty-seven.
ito oh, ito oh, ticket sa National Tobacco Authority ng mga Ilocanong magsasaka na nagmula sa La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte at Abra. By, sulat niya.
Jonas Burgos.
Sulat niya talaga. As, ito ang sulat niya.
Oo nga. Ay, naiiyak naman ako niyan.
eighty-seven, ilang ta- taon?
Aktibista si Jonas at nag-oorganisa noon ng mga magsasaka. Taong twenty oh seven, nang damputin siya sa isang mall sa Quezon City ng mga nakasibilyang lalaki. Hindi na siya nakita ng kanyang pamilya muli at kabilang na siya sa mga tinaguriang desaparecidos.
Nagtuturo siya ng mga magsasaka, no? Uh, ginagampanan niya yung kanyang kalayaang mag-organisa at magpahayag laban sa mga nangyayari sa mga magsasaka. Uh, ayun yung irony nun eh, no? Uh, pinaglalaban ng tatay ko na ipaglaban ng mga Pilipino ang kanilang kalayaan at katarung, ah, katarungan, ano? Ginawa ni Jonas yun, uh, early two thousand hanggang two thousand seven, ano? Pero ayun din ang dahilan ng pagkanyang pagkawala at pagdukot.
Lumakad po kami mula sa Pioneer hanggang dito para makatawag po ng pansin sa mga kinauukulan at para ilitaw na po si Jonas Burgos. Pang-anim na araw na po at uh, hanggang ngayon wala pa po kaming balita kung ano nangyari sa aking anak. Isa po akong nanay na naghahanap ng anak. Kung sino man po ang nakakita pa, pero dun sa mga witnesses na lumitaw na, parang awa nyo na po, lumitaw na kayo at nang makapagtulungan tayo at nang makita ng aking anak.
Nakakalungkot na akala namin nung martial law lang yung ganyan. Na dinaanan na namin yan eh. Parang ilang beses ba na da, pa, dapat daanan ng isang pamilya yung ganyang, uh, yung hirap ng ano, ng supposedly eh ngayon uh, may democracy. We won the case. The Supreme Court ordered, uh, Supreme Court ordered the military to produce Jonas and all the documents uh, pertaining to his disappearance. Yung lahat-lahat ng ano. Kaya lang, wala, wala pa rin nangyayari. So, walang, parang hindi lang pinansin ng military. Hindi lang pinansin ng army. And yun yung ano, yun yung nakakasama ng loob. Ano, pa, saan ka patatakbo, di ba?
Sa kasalukuyan, para sa kinabukasan noon na ngayon ay kasalukuyan, nararamdaman ba sa tingin mo yung kanyang ginag- ginawa noon, yung, kumbaga, yung kanyang legacy?
Oo, nakikita ko kasi pwede ka nga mambash ngayon ng walang mahuhuli sa'yo. Pwede kang magsalita ngayon laban sa gobyerno uh, nang hindi ka basta-basta hinuhuli. Ano? Uh, may kalayaang mamahayag. Uh, ito yung epekto ng pinaglaban ng hindi lang naman ng tatay ko, wala, wala namang ano eh, wala namang exclusivity.
Matagal nang ibinilin ni Joe kay Edith na dito siya mismong ililibing. Mahangin at nakaharap sa bukang liwayway. Naririnig ang huni ng mga ibon. Dito ko natuklasan na ang libingan ng mga bayani ay hindi sa pangalan lamang. Banal ang alinmang lugar kung saan nakalibing ang bayani. Ako si Howie Severino at ito ang I-Witness.
Sariwa pa sa akin yung alaala ng martial law eh, kung kailan uh, talagang ramdam mo yung pananakot sa mga mamamahayag. Ngayon, dahil din sa pananakot sa media at yung pagbabanta sa mga mamamahayag, parang bumabalik yung Pakiramdam, pakiramdam ko nung panahon ng martial law. Ah, iba lang ngayon yung uri ng pananakot. Pero parang halos ganun din yung pakiramdam. Kaya mahalaga ring uh, gunitain yung mga katulad ni Joe Burgos at saka yung mga mamamahayag noon dahil sa kabila ng mga pagbabanta sa kanila, uh, pinursige nila yung pagpapahayag ng katotohanan.